Viral sa social media ngayon ang makwelang pahayag ni BINI member Colet Vergara tungkol sa poster ni Nadine na bet niyang bilhin. Ano ba kasi ang naging hirit niya? Roll V T R.
Pangarap kong bumili ng poster ni Miss Nadine. So tinanong ko po, magkano po? Sabi niya, ay hindi po yan poster, salamin po yan. Ako
Oh.
Ayun, salamin daw yon, sabi niya. Hindi ko masyadong narinig ha.
Si Nadine Samonte.
Oo, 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 oo.
Ay!
Magkano po ito? Sabi niya gano'n. Ay, hindi po, salamin po yan. So parang sinasabi niya na may pagkakahawig siya kay Nadine.
Oh, Nadine Lustre.
Ah, oo.
Diba?
Nadine Lustre, oo.
Nadine Lustre, diba? In fairness,
Medyo nga, may pagkakahawig nga ah.
<coughs> excuse me, pero ang ganda-ganda niya talaga, ah.
Oh, excuse me. <laughs> Oh, congratulations ha.
Si BINI Colet, di ba?
Congratulations yung three-day na concert nila talagang super, super, super duper successful.
Wow. Yung sa abroad, di ba?
Hindi, itong sa New Frontier. Oo.
At meron din sa abroad, di ba? Yung talagang, Diyos ko, ang BINI S B nineteen tsaka X O X O.
Yes. Parang silang dalawa ha.
Di ba?
Hindi, X, X O X O sa ibang bansa yon.
Ah, sikat na sikat na rin. Ah, ah.
No? Itong BINI, itong pinagmamalaki natin at saka yung S B nineteen and B G Y O also.
S B nineteen. Proud Pinoy tayo na kinikilala hindi lang sa ating bansa, kundi maging sa ibang bansa, ang BINI, S B nineteen at, ano isa?
Hmm. Mm-mm. Oo, B G Y O.
B G Y O.
Correct. At sana nga magtuloy-tuloy pa talaga ang pagdomina, pag-dominate natin, no? 'Di ba sa recording scene. Talagang umaano tayo, pumapalo.
Diba?
Gaya din ni J K Labajo, 'di ba, yung kanyang song din na Ere talaga is ano, 'di ba?
Sikat na sikat, oo.
Tumalo doon sa kanta ni Taylor Swift at that time sa Spotify, 'di ba?
Talagang kinikilalang husay sa pagkanta ng ating mga kapwa Pinoy.
Oo.
Dati naalala ko si Banig, di ba?
Mm.
Si Banig, kinilala din sa abroad.
Mm. Eh si Kama.
Si, sino pa yon?
Si Kama.
Si Kama.
Oh.
At saka si Una, di ba sumikat sa abroad?